Alright, good evening mga boss. So today is March 2, 2024, no? So ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi sobrang busy natin. Napakadami nating dinidevelop dito para mapaganda yung facility ng ating mga brood hen, mga broodcock, at syempre mga stags, no? Mga idol, for today's video, ay meron akong ipapakita sa inyo na tatlong contender kung saan ito po ay piling-pili ko na. <clears throat> Mga idol, itong tatlong manok na to, ito po yung mga dumaan na po sa maraming sparring. Kumbaga lahat ng pinakamagagaling <clears throat> dito sa JTP ay tinalo na po nilang tatlo. No? So dahil tinalo nila ang mga pinakamagagaling dito sa JTP, sila ngayon yung napili ko bilang kukondisyonin ko ng 21 days para sa ating mga kliyente na mga <clears throat> laban lang ang gusto, no? So gusto ng laban. Pero itong mga manok na to mga idol ay mga pangmateryalis po ito. Pero nilalaban po ito ng puro ng JTP GAMEYARD. Lahat po ito ay tested ko na. So ngayon, ikukondisyon ko sila. So nag-start ako kahapon, March 1. Mag-i-end po tayo ng March 21. March 18, 19, and 20, magpo-pointing na po tayo, no? Pero feeling ko, hindi to aabot ng day of conditioning. So dito sa JTP GAMEYARD mga idol, meron po tayong mga ready to fight, no? Yung price po ng JTP GAMEYARD ay napaka-affordable pero super quality. So bago yan, kukongrats muna natin si Boss J. So kumuha siya sa atin ng dalawang cock at nilaban niya at ngayon ay nag-champion po siya. So Bossing, congratulations. Siyempre kay Boss Zenon ng Santo Tomas, Batangas. Bossing, good luck sa laban. Sana ay gumanda yung score natin at samahan tayo ni Lady Luck. So ngayon, mga idol, ito na po yung most requested, no? At marami po nagpapa-reserve nito, pero gaya nga na po ng sinabi ko, hindi po ako tumatanggap ng reservation, no? So kung gusto niyo kumuha ng manok sa JTP, i-assure nyo naman na kukunin nyo. Pero syempre, lahat naman ng mga buyers ay nag-a-assure. Pero pagtapos nating bigyan ng video, no? Bigyan ng video. <clears throat> Pero si JTP hindi na nagbibigay ng video, no? Hindi na po ako nagbibigay ng video pag nanghihingi yung buyer. Hindi na kasi mahirap umasa, no? So ako po yung isang seller na hindi po umaasa. Kung kukunin ang manok ko, Ako po yung seller na hindi po ako namimilit. So kung interesado ka sa manok ko, then go. Pero kung ayaw mo naman sa manok ko, wala po tayong dapat pag-usapan pa. Alright? So no reservation sa JTP pag wala tayong assurance. Ano ba yung assurance? Kung ikaw po ay sure buyer, alam mo na po yun. Hindi ko na po kailangan i-explain. No? Mapapareserve ka, then magbigay ka ng assurance na kukunin mo. So, after that, maganda po yung deal natin and ang price po ng JTP ay super affordable, super quality, original, and syempre authentic yung mga gamit natin materialis. Ngayon mga idol, gusto nyo na bang ma-face to face ang tatlong pinakamalalakas dito sa JTP GAMEYARD? So ibig sabihin mga idol, hindi naman sila yung pinakamalalakas. Sila lang yung pinakamagagaling dumiskarte. So ang JTP, ayaw ko ng mga mahilig kumiskis, ayaw ko ng ganon. Gusto ko magaling dumiskarte, syempre multiple at may cutting ability. Out of 20, sila po yung nanalo. Bidding. So bidding po yan mga idol. Ano ba yung bidding? So ibig sabihin mga idol, pagalingan po sila, 20 piraso sila, binitaw ko lahat. Then nagselect ako ng, sa 20, nagselect ako ng 10. Then sa 10, nagselect ako ng 5. Then sa 5, nagselect ako ng 3. Lahat po yan may sparring mga idol, no? So maraming sparring na po pinagdaanan ng mga to bago ko sila i-select bilang tatlong panglaban. Kasi kadalasan ang labanan ngayon is 3 hits and 2 hits. So may maiiwan din dyan. Tulad ng kinondisyon kong tatlo, may naiwang isa. Then yung isa naman na naiwan, binili na din po ng ating buyers na gustong maglaban ng one cock derby. Or one cock ulutan or two cock ulutan pamares, no? So ngayon, itong tatlong contender na to, tatlo po ang bloodline nito, mga idol. Tatlong bloodline po ito. Isang Raptor sweater, isang 5K sweater, at isang pure SBR. Hindi ko lang alam after this video kung mapapatuloy ko ba yung pagkondisyon sa kanila or talagang kukunin na ng ating mga solid buyers dyan na nakaabang at talagang solid na sumusuporta sa JTP GAMEYARD. And syempre ako naman, bilang sinusuportahan nyo, <clears throat> sinisigurado ko po na yung manok na makukuha nyo sa akin, super multiple shuffler and quality, at syempre pure mga idol. Alright? So ngayon, handa na ba kayo? Ipakita ko sa inyo isa-isa. Pero bago yan, meron lang tayong commercial. So nag-breed po ako ng isang authentic na SBR na inahin. Pinaris ko po sa isang Peruvian. Kasi alam ko, meron akong mga kliyente na mahilig sa malalaking manok or mahilig sa graded. So bago yan, papakita ko lang sa inyo. Papasilip ko lang sa inyo mga idol. Then after this, simulan na natin yung pagpapapace off sa tatlong contender na selection ng JTP. So, Eto mga idol, ipapakita ko lang sa inyo yung 6 na graded Peruvian bago natin i-piece to piece yung ating mga nakakondisyon. So ito po yung, ayan, puro po ito lalaki mga par, no? Ayan, puro lalaki po yan, straight comb. <clears throat> So ang nanay po nito mga par ay SBR ng Mount Banahaw, din ang tatay ay Peruvian Metal Skin. Yun po yung mga higanting manok galing sa Peru. So, alright. Then, available po ito mga par. Mas pagkalalahatin, free na yung isa, no? Paglalahatin, 6 na piraso, puro lalaki. So, sa mga mahilig sa manok, malalaking manok, ito na po, mga higante. So, meron po itong dugong Mount Banahaw, SBR. Then, 50-50 SBR, 50-50 Kalpara. So, let's go. Proceed na po tayo. Proceed na po tayo. Proceed na po tayo sa ating tatlong contender. Ngayon mga par, itong tatlong contender, lahat po ito ay pure street breed, no? Hindi po ito battle cross. Isa po itong pure. Mga pure po. Pero ihuhuli natin yung super brown red kasi mahilig kayo sa SBR, no? Alam ko aabangan nyo yan. At alam ko after this video, kukunin yan. Okay? So, paunahan na lang kung ikaw na magsasabong or si breeder. So, paunahan na lang po. So, proceed muna tayo sa ating signature line na still undefeated. Kung matatalo man pero bihira. Ito yung ating Raptor sweater. So, tara, let's go. Ito yung napakabilis na Raptor. Out of 20, isa po siya sa napili natin. Siya po ay 2 taon. So, ayan po. Siya po ay 2 years old, brood stag, broodcock. Pwede gawing materyales, pwede ilaban, ready to fight. Mga par, 20 manok ang pinagdaanan nito. Okay? 17 ang kaspar nito bago ko sinelect bilang kukondisyonin ko.
Okay? So sa mga magtatangkang magpa-reserve, wag na po kasi hindi po ako nagpapa-reserve. Kung walang assurance. Kahit saang lugar po kayo, no? At yun namang nagpa ano sa akin, yung pinahirapan ako tapos ngayon nagpa-reserve sa akin tapos hindi ako, after kong binigay yung video, after kong binigay sa kanya yung video ng manok, then hindi na siya nag-chat. Then wag ka na pong mag-chat sa akin kasi hindi na po kita papansinin at automatic naka-ignore ka na po sa aking messenger account. No? So tatlo pa lang yung gumawa sa akin noon, so tatlo din yung naka-ignore. So ito po yung Raptor sweater na syempre signature line ng JTP GAMEYARD at one of the best multiple cutter, multiple shuffler, high flyer, and speed. So taglay niya yung bilis, cutting, at yung talino, mga idol. Syempre yung flyer, taglay niya. So napakanipis po ng paa nito mga idol. Napakanipis po ng paa nito. 2 taon na po ito. Napakanipis po ng paa. At kung mapapansin nyo, ubod na ng kulit. No? Mahahalata nyo talaga na active siya kahit gabi, mga idol. At sinasanay ko yung manok ko. Pailaw. Pailaw ito mga idol. From day 1 to 18. After that, pahinga na, then pointing. So, mapapansin nyo, napaka-active niya paggabi. No? Mas active pa siya sa gabi <laughs> kaysa umaga. Ayan. Siya po ay Raptor sweater at napakabait po niya. Pag mabait na manok, malapit sa panalo. Then, next natin, ang ating 5K sweater. Tingnan niyo naman mga idol kung gaano sila ka-active. Ayan. Halos binabantayan nila yung isa't isa. No, so, medyo malabo yung ating video. Pasensya na kayo mga idol. Gabi lang nagbablog si JTP kasi sa umaga po, marami akong inaasikaso para sa facilities. So, yun na po yung number 1. Okay? Tatlo lang i-flex natin pero umabot na tayo ng ilang minutes. Pero okay lang yan mga idol. Number 2, 5K sweater. Tingnan mga idol, gano'n sila ka-active oh. Hindi po yan gumigiri mga idol. Hindi po yan gumigiri ang mga yan. Mapapansin niyo, yung balahibo mga idol kumikintab. 5K sweater. Tayong-tayo yung palong. Ito po ay 5K ng Red Game Farm mga idol ha. F1 lang po ito, anak. Ayan mga idol, ubod ng kulit.
So, tingnan nyo naman yung katawan. Okay? Ang katawan ng ating mga manok ay magaan pero bulto. So, kung maglalaban kayo, make sure na magaan yung katawan ng manok nyo para mabilis pumihit. 5K sweater mga par. Ano ba ito palinawin? Ayaw luminaw eh. Dito nga, dito nga. Ayan, ayan. Para makita yung mata. Yung mga par, kita nyo yung quality. Yung mata niya pulang-pula. Okay? Pulang-pula. Yung katawan niya bilog na bilog. So, alam ko na maglalaban dito. Kung hindi yung fighter, yung breeder ang kukuha nito. 100% po ako. Kasi yung una ko pong pinost na dalawa, yung dalawang sweater, isang alin, isang sweater, sold out na po mga idol, no? Pati yung authentic sold out. So ngayon, ito, 100% ako. 1 day to 2 days, sold out na po ito mga idol. So kung fighter ang makakuha nito, open po tayo for conditioning. Pagpatuloy natin yung pag-condition sa kanila after 21 days. Pero kung breeder, pwede nyo po isalang sa mga inahin nyo. Pero meron po tayong inahin mga idol kung gusto nyo street GTP. Okay? Pag street GTP ang manok nyo, 100% quality mga idol. Alam nyo naman ako, ayaw kong humipo ng hindi quality. Okay? Ayaw kong humipo, ayaw kong magpaka-plastic, no? Ayaw kong humipo ng chapsuy. Okay? Alam nyo naman pagka chapsuy. So, merong kalabasa, sayote, repolyo, talong, okra. So, ayoko ng ganon. Gusto ko itong nang titinola. 5K sweater. 1, 2, 3, 1, 2, 3, screenshot. Joke lang. Ayan. No reservation allowed mga par. Kung magpapareserve kayo, make sure meron ng insurance. Napaka bilog na bilog ang katawan. Napakagaan. At nako, pag ito nag 21 days sa akin mga idol, halimaw po ito. Itong tatlong to, hindi po ito nagpapagiri mga idol ha. Hindi po ito gumigiri. Smile ka naman dyan, idol, pogi. Ay, sus. Mga idol, ngayon pa lang, PM nyo na ako kasi <laughs> tayo-tayo yung palong. Hindi yung palong. Tuwid na tuwid. Bandirado. Heart shape. Hipuin natin. Alam ko marami naghihintay ng aking hipo. Ganito po humipo ang isang JTP. Dikit sa sipit-sipitan. Maganda yung buto. 45 degrees.
Luwa ang mata, pulang-pula, tayong-tayo yung palong, balikat, pencil feet. Tingnan nyo naman. 2 years old na po ito, pero yung paa, tingnan nyo. At syempre, napakabait. Oh. Pero pagdating ng 21 days, hindi na po ito mabait. Nananakit na po ito. 18 days pa lang, magsisimula na po itong manakit. Dahil sa mga gamot na i-apply natin. Alright! Then, ang inaabangan ng lahat, ang super brown red ng GTP Street Breed Mount Banahaw Game Farm. So, handa na ba kayo mga par? <laughs> Eto, napakadaming naghahanap sa akin. Simula sa early bird hanggang sa cock, hinahanap po ito hanggang sa sisiw. So ngayon, labas tayo isa lang. Isa lang. Kasi siyempre, baka maubusan ng GTP, no? Ng SBR. So isa lang. Kasi marami tayong client na mga suki. So, eto, 100%, 101%, hindi abutan ng dalawang araw to. Sold out to mga par. Maniwalat kayo sa hindi, sold out ito. Buong buo yung palong, oh. 5K sweater, Red Game Farm. Class A. So may napapansin kayo, may mga pinapakawalan ako mga sisiw dyan. Kasi po ito po ay bahay talaga ng sisiw. Malaking bahay ng sisiw na diretso gradas. Diba? So pagdating ng tag-ulan, kahit gumala ng gumala yung sisiw dyan, hindi magkakasakit. So ngayon, ito na ang inaabangan ng lahat, no? So ako ay humihingi ng pasensya sa mga nagpapareserve dahil ang rules po ng GTP ay paunahan kung magpapareserve man, merong assurance. Alright? So tara, let's go mga par. Wala tayong cameraman kasi tulog na. So solo si GTP ngayon. Papakita ko na ba mga par? Papakita ko na ba? Eh, ganyan muna. So alam ko after this video, siguro mga bilang lang ako ng 5 hours, sold out na po ito mga par. Ayan na po mga par, yung super brown red. Itong super brown red na ito mga par ay matalinong manok. Okay? So magaling siya mag-adjust ng gameplay, no? Magaling siya mag-adapt ng galaw ng kalaban. So matalinong super brown red ito at kita nyo naman merong stream. Ayan, malinis na po yan.
Okay, yung iba hindi ko na nalilinisan sa sobrang busy ko. Yung iba naman nalilinisan talaga, lalagyan ng stream pagka hindi ako busy. Kaya kanina hindi ako busy. So, yung dalawa, nilinisan ko na rin. So ngayon, eto na yung inaabangan niyo. Mga par, <laughs> napakaganda ng katawan. Timbang 2.1 to 2.2 at buo na po ito mga par. Pero hindi ko tinimbang, estimated ko lang. Ayoko kasi timbangin yung manok ko. Baka matulad sa Chooks to Go. Ayan na po, mga par. Okay? Screenshot na nakangiti si JTP para maganda, okay? Joke lang. Ito na po mga par yung inaabangan ng lahat. So, bihira lang po ako mag-release ng Super Brown Red kasi po, syempre, naglalaban din po ako, no? So, naglalaban din po ako, kaya bihira po ako mag-release ng ganitong edad cock. Okay, i-piece to piece muna sila. Sabihin mo na sa kanila, nakunin ka na nila. Okay? Napakabait po ng manok nito mga par. Napakabait ng manok. At ito, hindi po ito, ano, hindi po ito gumigiri at lalong-lalong hindi nagpapagiri. At ito po ay, pag lumapit sa kanya yung manok, sigurado papaluin na niya. Malayo pa lang, hahabulin na niya yan. So ayan mga par, isa sa pinakamatalino at pinakamabait kong broodcock. Pala, battle cock. Pure po ito mga par, street breed Mount Banahaw, tingnan niyo mata. Hindi lang makita kasi malabo kasi gabi na eh. Ang mga par. Yan, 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 yan. Yung mata. Standard! Standard mga par, medium to high, bulto katawan. Siyempre, ang hipo ng JTP. Hindi mawawala yan mga par. Okay? At siyempre, maraming salamat. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta sa JTP GAMEYARD. Patuloy na sumusuporta. Mga par, maraming salamat sa panonood mo sa aking video. At sana'y napasaya kita ngayong gabi. At ngayon, hihipuin na natin yung ano niya, yung bone structure at hipo ng kanyang katawan. So ganito po ako humipo. Kailangan dikit sa sipit-sipitan. So dikit na dikit, oh, walang kawang. 45 degrees.
Mga par, balikat. Lagi natin tatandaan to. Maganda yung buto. Yung buto mga par, ganito ha, yung buto. Ganyan, no? Ganyan ang hipo. Walang ilalim. Punong-puno. Walang ilalim. Walang pitso pala. Punong-puno. Bulbok body. Hindi po ito bubuhay ng kalaban pag ano. Yung mata, luwang-luwa. Kita nyo naman. Okay? So, tinanggalan ko na ng tainga kasi baka mamaya makapitan eh. <laughs> Yeah. At ito, ang kinis na, mga par. At siyempre, oy, para naman sa mga misis dyan. Regaluhan nyo naman yung mga mister nyo. Di ba? Para buong buo yung pagmamahalan nyo. Kami mga lalaki, mga par, lalong-lalo na pag ang pasyon namin ay pagmamanok. Ito lang ha, real talk. Kaming mga lalaki, no? Mahilig sa manok. Pag kami niregaluhan ng asawa namin ng manok, nako, ang tuwa namin hanggang langit. Siyempre, naiintindihan, no, ng mga misis natin na tayo ay mahilig sa manok. So, pag niregaluhan po kami ng manok, napakalaking ano po niyan, impact, no? Napakalaking impact po niyan sa amin. Lalong-lalo na pagkapagod yung mga mister nyo at puro bunganga nyo na lang ang naririnig. So, subukan nyo pong regaluhan ng manok na ganito kagwapo. Ewan ko lang kung hindi magbago. Kung babaero yung mister mo, regaluhan mo manok. Hindi na yan magiging babaero. Sabongero nga lang. Pero, siyempre, pagka sabongero, may passion lang yan. Ang pagsasabong, gawin natin passion, ha? Hindi natin pwedeng gawing sugal. Gawin natin passion, gawin natin libangan, gawin natin stress reliever. And kung kaya naman natin pasukan ng negosyo, bakit hindi? Di ba? So, iwasan natin yung pagka-addict, lalong-lalo na sa pagsusugal, pagsasabong. So, samahan po natin ng negosyo, okay? Sa pagmamanok, kasi ang manok po ay napakalakas po ng ano nito, itutulong sa inyo, lalo pagka-passion nyo, no? Napakalakas ng maibibigay sa inyo na pangkabuhayan kung kayo po talaga ay magaling, lalong-lalo na sa larangan ng pagmamanok.
So, napakagandang negosyo po ang pagmamanok mga idol. Okay? So, kung papasukan nyo po ng negosyo ang pagmamanok, eh, hindi lang po kayo malilibang. Eh, magkakaroon din po kayo ng pera. At syempre, bilang isang sabongero, bilang isang magmamanok, hindi na ako titingin sa iba, di ba? Dito na ako sa manok, masaya dito. Kasi, bukod sa nakakabata, di ba? Eh, nakakataba pa ng puso, lalong-lalo na pag ganito kabait at ganito kaganda at syempre napakagaling pagdating sa larangan ng sabong. Alright, so yun lang naman mga idol, mga misis dyan, no? Yun lang naman ay pang good vibes lang, pero syempre gawin yung totoo. <laughs> Dito kayo kumuha sa JTP ha, kasi dito sa JTP, lamang ka sa panalo. <laughs> Alright, so ayan, medyo mahaba na ating video, and no, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga par. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay par, baka naman po yung papindot ng subscribe button. At syempre, pakihit na rin ang notification bell para lagi po kayo updated sa ating ilalabas na video. So mga par, i-update ko kayo kung nakuha na po ito or tuloy ang ating conditioning. So dalawa lang po maglalaban nito. Yung nagbabakasyon lang dito sa Pilipinas, siyempre pagka nagbakasyon ka sa Pilipinas, kailangan mo magsabong para matanggal yung lungkot mo, no? Pangungulila sa pagdating ng passion sa pagmamanok. So dalawa lang po makakuha nito, either breeder or either magsasabong. So magsasabong, kung ipapakondisyon nyo po sa JTP, open po ako for conditioning, pero tatlo lang po ang kaya i-condition natin. Kasi alam nyo ako, pagka nag-condition po ako, 100% po tutok, binubuhos ko po lahat dito yung attention ko. So, yun lang mga par. Magandang gabi po sa inyong lahat. And maraming maraming salamat po. JTP GAMEYARD here. And God bless you all. Geng geng.